Sa puso ng Batac, Ilocos Norte, isang lugar na kilala sa masarap at malutong na empanada, matatagpuan natin ang isang alamat, isang huwaran ng tiyaga, dedikasyon at pagmamahal sa pagluluto. Si Lola Glory. Mahigit sixty-five taon na siya nagtitinda ng empanada. Oo, anim na dekada mahigit ng pag-aalay ng sarap at saya sa bawat kagat. Hindi lang basta pagkain ang ginagawa niya, kundi parte na siya ng kultura at kasaysayan ng Batac. Ang kanyang empanada, malutong sa labas, malaman sa loob. Laging mainit, laging bago. Isang kagat pa lang, alam mo may kasamang puso. At syempre, hindi ko pinalampas ang pagkakataon. Tinry ko mismo ang empanadang binebenta ni Lola Glory.
Sarap, sobra. Guys, try naman natin yung ketchup. Mm. Kahit ano, masarap. Sarap. Suka tsaka ketchup. Mm.
At solid! Grabe! Ibang level sa sarap. Crispy, juicy, at may lutong bahay na timpla na hindi mo matatagpuan kahit saan.
Hello po, Ma'am Glory. Kailan pa po nagsimula itong empanadahan niyo?
I begin nineteen sixty.
nineteen sixty pa po. Ah, dito na po mismo sa pwesto na to.
O, doon. Batac lang ang may empanada noon. Wala pang iba. Batac lang.
Ah, Batac pa lang po may empanada. Kayo po yung kauna-unahan po talaga ng empanadahan dito.
Batak. Oh, Batac lang.
Okay po. Salamat po, Ma'am Glory.
Thank you.
Sige po, thank you.
Sa kabila ng kanyang edad, tuloy pa rin si Lola sa araw-araw na pagtitinda. Walang kapaguran, walang reklamo, dahil para sa kanya, ito ang kanyang buhay. Sa likod ng bawat malutong na empanada, may kwento ng sakripisyo at pagmamahal. Si Lola Glory, hindi lang tindera, kundi isa ng institusyon sa Batac. Kaya kung mapapadpad kayo sa Ilocos, huwag niyong kalimutang hanapin ang Glory's Empanada. Tikman niyo ang empanadang may sixty-five taon ng kasaysayan at solid sa sarap. Hanggang dito na lang mga ka-venture. Hanggang sa muli!